Muntinlupa L G U patuloy ang pagtulong sa mga biktima ng sunog sa Barangay Alabang. At pista sa Barangay Canumay West sa Valenzuela, makulay na idinaos. Si Maris Rico sa report. Rise and Shine, Maris.
Patuloy pa rin na umaagapay ang pamahalaang lungsod ng Muntinlupa City sa mga naapektuhan ng sunog sa Barangay Alabang kamakailan. Katuwang ang Department of Social Welfare and Development, bawat pamilya ay nakatanggap ng dalawampu't limang kilong bigas na tulong, water-filled containers, mga damit at ilang food items mula sa pamahalaan. Makulay na idinaos ng mga taga-Valenzuela sa Barangay Canumay West ang katatapos lang na pista roon. Sa pangunguna ng pamahalaang lungsod ng Valenzuela City, napuno ang pagdiriwang ng tawanan, sayawan, mga waging performances at palaro, hatid ang iba't ibang aktibidad tulad ng The Grand Serenata Night, Color Fun Run at Sayaw Pasasalamat. Naging highlight din sa fiesta ang itinayang longest pabitin of the year na taunan ng tradisyon sa barangay. Maris Rico para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.